Hey! What's up? Bago ka lang ba dyan sa channel ko?
Oo nga.
Mag-subscribe ka na.
Oo nga.
Napadaan ka lang ba?
Oo nga.
Subscribe ka pa rin.
Oo nga.
Maraming salamat sa panonood.
Oo nga.
Dahil sa inyo, mas dumadami ang subscribers.
Oo nga.
Sana patuloy nyo kami subaybayan para maging masaya ang araw nyo.
Oo nga. Oo nga.
Very happy!
Yes, I'm happy.
Ang nakaraan.
Ko ng siomai, pre. Gusto ko ng siomai, pre.
Montage, montage. Ba't ayaw mo?
Wala, ano ba? Shy type ba ako? Transition, transition. Yellow na, one! Yellow na! Transition, transition. Yellow na, one! Yellow na!
Hi vlog! Hi vlog!
Ba't ang camera,
Tayo tayo mama.
Ba't ang camera,
Tayo tayo mama.
Cinematics yun, cinematics, cinematics, pre, cinematics.
Natulog po sa bahay.
Nag-swimming yun eh, you know, nag-swimming.
Ano ba? Pumuti ka tol ah. Gusto ko ng siomai. Gusto ko ng siomai, pre.
May foods na!
Mga copyright to,
Wala copyright yan, siomai rice naman yan eh.
Ayaw, hindi siya sikat pa.
Hindi sikat siomai rice eh. Hindi makopyright yan.
So ayun, I'ma take over the vlog now.
<laughs> So, kamusta naman kayo dyan?
Ganito gawin natin. Boy, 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 pili ka, boy. Bugbog o dignidad?
Ano?
Bugbog o dignidad?
Bugbog!
Tatanungin mo na kita, bugbog o dignidad?
Bugbog.
Ikaw, bugbog o dignidad?
Bugbog! Bugbog, bugbog.
Ikaw, tropa, pera.
Bugbog.
O, ba't di mo binubugbog?
Pera, syempre.
Ikaw, tatanungin kita. Bugbog o dignidad?
Ikaw na lang ah. Ikaw na lang ah.
Sa mga viewers ni ano dyan, ni Jan, may tanong ako. <laughs> Hindi ko to channel eh. May tanong ako sa inyo. Anong mas masakit? Pag sinampal ka ng nanay mo sa harap ng maraming tao o sampalin ka ng maraming tao sa harap ng nanay mo? Bibigyan ko kayo ng 5 seconds.
Mas masarap ka doon, tol. Ano? Masarap ka doon, tol.
Mas masakit yung iniwan ka hindi nagsasabi. Mas masakit yung iniwan ka hindi nagsasabi.
Eto, may tanong ako. Ang dami mo ng content ah.
Oo nga, mapupuno na nga eh.
Sino
Sabi ko sa akin.
Sino nagsasara ng pinto ng bus paglabas ng driver? Ako na ba? Ako ng driver eh. Di ata nasasara yun eh. Sa labas? Ayusin mo.
Ayusin natin.
Kasi ko sila.
Sabi na nga ba eh.
Matalino!
Tulad ko. Masipag po, ma'am. Kaso po, nabigay ko na po sa kanya yung regalo niya kanina. Masipag po yun. Nabigay ko na po kay Sid yung regalo niya.
Binigay mo na agad? Exchange gift, binigay mo na agad?
Eh, di ko alam eh. <laughs>
Grabe na sa akin, oh.
Ba, iPhone?
Ma'am, mabigay ko na po. Ma'am, maganda po.
Ay! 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 Issue! Issue na, issue! Issue! Issue!
Understanding mong tao.
Yung exchange gift nila tapos na! Tapos na yung exchange gift nila, wala pa eh. <laughs> Yung sa kanila, bibigay pa lang nila eh. Sila tapos na mag-exchange gift. Advance pa mag-exchange.
Ako na po ba?
Oo, ikaw.
Payat! Yan na.
Issue! Issue! Issue!
Na yan, expected niyo na na siya yan. Pero cute. Thoughtful. Tapos, mabait.
Wow! Wow! Wow, talaga nga naman!
Cash! Cash! Cash!
Isang libo.
Ano sabi?
Issue! Issue!
Libre yan, boy! Libre! Oh. Ano sinabi? Ano yung quality?
Boy! <laughs> Para di mga pa dyan nagtatanong ah. May imong pera.
Buksan mo na. Yeah!
EJ! EJ!
<laughs> Wala na, wala na.
Okay lang.
Chubby boy. Chubby boy.
Dito na!
Issue! Issue!
Ay, ikaw na, Brian. Kinikilig ako.
Negro po.
Uy, maganda yung tawag ko sa'yo eh.
Sino sa amin dalawa?
Hindi, si Mark.
Ano yan? Pampaputi yan! Pampaputi yan, bati ka.
Ah, ito na, sikat.
Gluta yan, gluta.
Si Shawn Mendes po.
Ikaw na, Oscar.
Talaga nga naman, pogi!
Napaka-pogi.
Ay, ako na. Thank you.
Ay, ay, ay! Gwapo po.
Ah, Luis.
Pogi mo naman, boy!
Maganda po ma'am, average po siya, tapos tahimik.
Issue! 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 Ganun? iPhone talaga yan?
Hindi, ano, 400 ata, 400 ata.
Issue! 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 Issue!
Date na po, tapos na po ano.
Tahan niya, tapos nagbago isip niya.
Vlogger na walang pera. Siomai rice. Ay, siomai lang pala. Ay, siomai rice.
Yo, what's up? Recording to, boy.
Oh. Siomai rice. Ano? Cinematic dapat. 1,065 ang aming nilakbay na.
Galing na, galing.
Meron ba ulit? Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ay, isa pa, isa pa. Wait lang, paunahin mo ko.
Hindi kami maingay. 2,065 ang aming inilakbay para lang makapunta dito. Ah, <laughs> parang baliw mo. This is the battle to century.
Hi!
Nag-PS4 kami, Tekken 7.
Hi, fans!
Nakabot na tong bata na to.
Mami!
Sina sa akin yan.
Kasama na namin si Miley para
Easy boy.
Sponsored by...
Nga pala guys, natalo ko to. Ah! Dancer lang gamit ko. Ah, kinombo ko lang. Wala, isa pa, rematch, Wala pang video nyo, gagawin ko yung ginagawa ni Ed.
Hindi ba?
Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, oh, oh.
Ano?
Ano?
Oh, ano, ano.
Wala.
Wow! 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 Oh, sipa!
Kala ko na. Asma.
Oh! Oh!
Oh!
Oh! Oh! Oh, di naman sa Tekken, oh. Sa Tekken naman, oh.
Galing yun ah.
Wait lang, parang tingin mo naman video.
Ano? Kalokohan na sa live ano.
Oh!
Oh!
Ah!
Oh!
Kain muna ako.
Kyle, may special dyan.
Paano mabulak?
Backflip gamitin mo. Puro backflip, pre.
Oh! Wala na. Talo ka na eh.
Flip mo sa clip mo yan, oh. Backflip, ayun, oh. Ayoko! Hindi ako magamit nun.
Oh!
Richard, Richard!
Richard!
Wala, nag-recharge ako eh.
Go!
Oh! Pwede to, di maaari. Tingin, wala yung helicopter ko. Ano?
Ginagawa niyo?
Backflip!
Cancer kayo.
Hindi ba yun yung ginawa ko, AJ?
Oy, oy, baka ma-demonetize ka sa ginagawa mo dyan.
Wow! Richard! Oh!
Ah!
Oh, shit!
Wala, talo kayo.
Boy, what boy?
Ano, kailangan?
Ay, baka mademonic.
Wow! Infinite power! Ah! Ah! Ultra Instinct!
Richard!
Wag mo! Wag mo!
Oh! Ah! Boy, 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 boy! Yung pangalan niyo, okay na yun, yung pangalan na lang. Ah, yeah, okay na yan.
Sige.
Ako pinakamalakas sa inyo. Joaquin Montes lagay mo.
Walking, walking.
Okay na.
Back.
Kasha, kasha.
Di siya kasha.
Walking mo.
Joaquin na lang, Joaquin na lang.
Walking na lang, walk.
Walking M.
Oh guys, nakita nyo sino ginawa ko, no? Yung pinakamalakas na, ano, na ginawa ko talaga.
What nag ano?
Sure ako panalo to. Walang talo to.
Next yun. Naglaro yun eh.
Sige.
Makakabit na ba itong mabuti?
Game, game, game. Start mo na. Oh, nakakapit na yan.
I-zoom ko.
So ayan na po mga kaibigan. Ha! Si Joaquin tsaka si Ken.
Wait, wait! Bago tayo magsimula, tatanungin muna kita.
Bugbog o dignidad?
Oh!
Ba't oo?
Dignidad.
Bugbog o dignidad?
Oh!
Mamili ka!
<laughs> Bugbog! Oh, tara, bugbog. Ayaw mo sumagot, ha? Ano? <laughs> Saglit! <laughs> Saglit nga eh, wala pa eh. Ano ka ngayon, ha? Ano ka ngayon, ha?
Madaya si EG eh, nag-super eh. Tapos di natin alam paano.
Oh, lumugbog ka ngayon!
Bugbog gawin mo.
Ba, paano yung super?
Okay.
Bogbog ka na!
Nakita ko ito.
Hindi super na,
Ba't tayo mag-ano? Mag-block.
Again. Oh. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. May pinapakita ko, di ba?
Bugbog ko dignidad niya eh. <laughs> Bugbog ko dignidad, ano?
Bogbog o dignidad!
Eh, pwede ba na yun?
Oo, pwede.
Akala ko Tekken kasi.
Bogbog o dignidad!
Ulit, ulit. Di ko.
Anti-hit
Oh, ano, bugbog ko dignidad. Ano ka? Boy. Boy. Ano ka ngayon, boy?
Doctor Strange yun ah.
Favorite hero ko.
Bugbog kaligiran! Bugbog!
Hindi, masarap ba kayo dito?
Sine!
Gaya ano, walang tinuturo.
At si Joaquin, hindi pwede to! Maaari! So yun na nga po guys, nandito po ako sa bahay. Nakauwi na ako, ha? Eh, hindi ko po alam kung maging dalawa yung video na yan dahil haba eh. Ang <laughs> daming nangyari, no? Pero masaya. At yung mga video po na about kay Joaquin Montesa, hindi po namin ginagawa yan, hindi po namin ginagawa yan para ano, may mabuli pang iba. Nag-raise lang po kami ng awareness na yung mga ganun pong bagay po ay dati hindi natin ginagawa yan. Dahil isa rin ako sa mga ano, mga tao na nabully rin. Hindi maganda yun, ha. So yun nga, mag-subscribe na kayo dyan, ha. Click nyo na yung subscribe dyan. Ring nyo na yung bell, ha. Tapos, ha, follow nyo na rin ako sa Instagram. Saan ba lalabas yun? Dito. So, dito yung YouTube channel. Subscribe. Ito yung subscribe sa huli na yan. Basta ito yung ha, peace.